Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Nandito ako guys sa Elavil Terminal para ihatid si Rico. Kaya samahan niyo ako guys. Tara! Ayan guys, actually, nakapagpabook ako bukas 29. Kaso lang, gusto na ni Waray na umuwi. So, nagbakasakali siya makasingit ngayon sa bus. Ano siya, tinatawag na extra bus. Para sa mga passenger na biglang dumating, ganyan. Pero kailangan mong agahan para makasakay. Makasakay ka. Ayan sila. Medyo mahaba na yung pila. Ayan. So, marami-rami na rin yung mga tao. Umalis kami ng bahay ng 4:30. Siguro after 20 minutes, nandito na kami sa Elavil. So, ayan guys. Ayan si Rico, si Rico.
Antay-antay muna tayo. Antay-antay muna tayo dahil baka hanggang sa makakuha siya ng ticket, para pag nakakuha siya ng ticket guys, medyo safe na. So magtiyaga muna sa pila-pila together. Ayan, marami na rin ano. Wala pa akong tulog. Sinabayan ko si Sir Eric ng TV pero pinatay ko ang TV. Kasi alis, wala nga ako doon. So, magtiyaga-tiyaga muna kami dito sa pagpipila. Ayan. 5:37 guys, dumating na ang bus ni Recorded. Ayan. As you can see guys, ganito ang kanyang, ayan, may high building. Nandito na sa harap lahat ng mga pasahero. Ayan. Ayan na sila guys. Located to guys ang Elavil sa ano, sa Pituason. Diyan na sasakay si ano, si Rico. Yan. Pagdating pala ng bus, nililinis muna siya. Nililinis. Nililinis nila yung siguro nililinis muna bago siya ano, bago siya tawag dito, bago siya pasampahan. Ayan guys.
Pero ang dala ni Rico, ito lang guys. Ito. Ito bag. Bag niya. Speaker, tapos yan mga pasalubong.
Wow. Dito naman yung cellphone, ayaw mo gamitin. Ganda ng ano bus.
Ayan guys, ang dami-dami nila. Ang dami nila kasi.
Ito.
Hindi gumagamit yung bagong cellphone kasi iuwi niya. Ayan siya.
Maganda gamitin.
Walang tulog ang lola. Sunog na yung ano, yung kamay ko sa Zonrox, sa kakasanitize sa bahay. Kaya
Yung bag mo ah.
wala nang beauty.
Diyan ka lang.
Wala nang beauty. Dumating yung bus nila na ano, 5:37. Ang alis yata nila mga 9. Ganda ng buko guys. Kasi ako lang naggupit niya. Pagka medyo stress ang lola, ayan, nagugupit-gupit sa sarili. Sinisira ko para pag di ko nagustuhan, ano, tuluyan ko na siyang ipapagupit. So, tayo natin ang mga sunod na kaganapan dito sa biyaheng abroad, biyaheng summer ni Rico Mix TV Vlog. Bye Manila for now. Lumabas muna ako guys. Punta ako sa Mercury kasi bibili ako tubig niyan ni Elon. Ayan.
Lumabas muna ako saglit guys kasi ano, may bibilhin ako dito sa Market. Natatawa ko sa kanya <laughs> kasi sabi ko sa kanya, ano, may napapansin lang ako. Yung pila ng taga Samar, dati may kaboardmate ako taga Samar. Ilong din tawag ko kasi nga yung ilong niya, ganun. Tapos, kanina <laughs> naalala ko, nung nakapila, tiningnan ko lahat ng mga ilong nila. <laughs> Sabi ko kay Rico, yung lahat ng taga Samar, no, may ano, may trademark yung ilong. Yung isa yung ano, yung ilong. So, ayan. Wala pa tayong tulog, guys. Ay, dito muna tayo mag-antay ng ano. Kaya nandun na tayo sa bus, sa loob. Super lamig. Ayan, aantayin ko lang na ano, magbukas sarado. Maya-maya konti guys, uwi na rin ako. Kasi so, ayan guys, nandito na ako sa labas. Pauwi na ako. So, nawalan na ako ng jacket kasi wala siyang jacket. Inagawan ako ng jacket. Tinaga niya yung jacket na pababa. So, sasakay na ako ng jeep, guys. Ayoko mag-taxi kasi sayang, mag-jeep na lang ako. Samahan niyo ako mag-jeep, guys. Ayan, may jeep na. Sasakay na tayo.